Sa masiglang bayan ng Armadoville, kung saan ang beer ang buhay ng komunidad, matagal ng tradisyon ang pag-inom ng beer sa pinakadalisay nitong anyo. Ang bayani ng bayan, si Adorable Kaayu, ay isang matatag na tagapagtanggol ng tradisyong ito. Ang kanyang kaakit-akit na ngiti, halakhak, at walang sawang dedikasyon sa kadalisayan ng beer ay nagpaibig sa kanya sa mga taga-Armadoville. Isang araw, isang bagong kontrabida ang dumating, nagbabanta na sirain ang mahalagang tradisyon ng Armadoville. Ang kontrabidang ito ay si DocKriz, isang halimaw na alien na may kulot na buhok na parang pansit canton sa ibabaw ng kanin. Si DocKriz ay dumating mula sa isang malayong planeta kung saan normal ang lagyan ng yelo ang beer, at desidido siyang dalhin ang kaugaliang ito sa Armadoville. Nagulat ang mga tao sa bayan. Yelo sa beer? Hindi ito naririnig. Umabot ang balita kay Adorable Kaayu na nagpasya ng harapin ang suliraning ito. Nakita ni Kaayu si DocKriz sa plaza ng bayan, nagtatayo ng isang pwesto na may malaking karatulang nagsasabing, "Palamigin ang beer, palamigin ang usapan." Namimigay si DocKriz ng mga beer na may yelong kumakalansing, na ikinadismaya ng nagtipong tao. Ang kulot niyang buhok ay kumikilos habang siya ay gumagalaw, na nagpapakita ng kanyang kakaibang anyo. "DocKriz," tawag ni Adorable Kaayu, lumalakad ng may kumpiyansa papunta sa pwesto. "Pinapasama mo ang beer sa pamamagitan ng paglalagay ng yelo." Lumingon si DocKriz, ang kanyang mga mata ay kumikislap ng bahagyang berde, at hinarap si Kaayu. "Ah, pero Kaayu," tugon niya sa malalim na boses, hawak ang isang nagyelong baso, "ang yelo ay nagbibigay ng oras para tumagal ang usapan. Isipin mo ang walang katapusang debate at kwento na maaaring mangyari sa mas malamig at mas matagal na inumin." Nagbubulungan ang mga tao, hati sa pagitan ng bayani na kanilang mahal, ang tila praktikal na ideya ng kontrabida. Alam ni Kaayu na kailangan niyang kumilos agad upang mapanatili ang tradisyon ng Armadoville. "Tapusin na natin ito minsan at magpakailanman," pahayag ni Kaayu. "Beer off. Gagawa tayo ng pinakamagandang beer natin, at hayaan natin ang mga tao na magpasya kung alin ang mas mahusay, dalisay o may yelo." Ngumisi si DocKriz, ang kanyang kulot na buhok ay umaalog sa bawat tango. "Sige, game!" Si Kaayu ay nagtrabaho, gumagawa ng isang batch ng kanyang paboritong beer, kilala sa masarap na lasa at perpektong balance. Samantala, si DocKriz ay gumamit ng kanyang alien na teknolohiya upang palamigin ang kanyang beer na may sobrang dami ng yelo, na tiyak na mananatiling malamig at tatagal ng mas mahaba.
Habang lumulubog ang araw, nagtipon ang mga tao sa bayan upang tikman ang dalawang beer. Una nilang tinikman ang dalisay na beer ni Kaayo, ninanamnam ang purong lasa nito. Pagkatapos ay sinubukan nila ang mayelong beer ni DocKriz, napansin ang pinalamig ngunit natubigan na lasa. Ang desisyon ay iisa. Nagsigawan ang mga tao, "Kaayo! Kaayo! Kaayo!" Mas gusto nila ang dalisay, walang yelong beer na pinangangalagaan ni Adorable Kaayo. Si DocKriz, napagtanto ang kanyang pagkatalo, ay huminga ng malalim at sumuko. "Sige, Kaayo, panalo ka." Ang mga tao na ang nagpasya. Mukhang may mga tradisyon talagang dapat ingatan. Ngumiti si Kaayo at tinapik si DocKriz sa likod, na nagpaalog sa kanyang kulot na buhok. "Walang samaan ng loob, DocKriz. Tara, inom tayo ng beer walang yelo ngayon." Mula sa araw na iyon, patuloy na tinatamasa ng Armadoville ang kanilang beer sa pinakadalisay nitong anyo, at ang kwento ng pagkapanalo ni Adorable Kaayo laban sa alien na si DocKriz ay naging isang alamat na ikinukwento sa maraming tagay ng beer na walang yelo. At sa gayon, ang mga usapan at tawanan ay patuloy na dumadaloy, pinapatunayan na ang mabuting samahan, hindi yelo, ang susi sa mahahabang alaala.